Ang creatinine ay isang kemikal na natural na nililikha ng katawan, partikular sa mga kalamnan bilang byproduct ng paggamit ng creatine, isang compound na tumutulong sa pagbibigay ng enerhiya sa muscle activity. Kung natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang mataas na antas ng creatinine sa dugo ay maaaring maging senyales ng problema sa kidneys o metabolic imbalance. Kaya mahalagang mabantayan ito, lalo na kung ito ay nauugnay sa hindi normal na paggana ng bato. Narito ang limang prutas na maaaring makatulong sa pagpapababa ng creatinine level sa katawan. one. Pinya. Ang pinya ay kilala sa natural nitong kakayahan na tumulong sa pag-aalis ng mga toxin sa katawan, kabilang na ang creatinine. Taglay nito ang bromelain, isang enzyme na tumutulong sa pag-breakdown ng mga protina at kemikal na makatutulong sa kidney function at detoxification process. two. Pakwan o watermelon. Ang pakwan ay may mataas na water content at mayaman sa mga natural electrolytes gaya ng potassium, magnesium at calcium. Ang kombinasyong ito ay nakatutulong sa pagpapalabas ng toxin sa katawan at sa pagsuporta sa malusog na daloy ng ihi na mahalaga sa pagbaba ng creatinine levels. three. Saging o banana. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na mahalaga sa pagsasaayos ng fluid balance at kidney function. Kapag nasa tamang antas, nakatutulong ito sa pagsuporta ng tamang filtration ng kidneys na makatutulong sa pagpapababa ng creatinine. four. Dalandan o orange. Bukod sa pagiging mahusay na mapagkukunan ng vitamin C, ang dalandan ay puno rin ng antioxidants na tumutulong sa paglilinis ng dugo mula sa mga free radicals at waste products tulad ng creatinine. Ang regular na pagkain nito ay makatutulong sa pagpapalakas ng immune system at kalusugan ng kidneys. five. Avocado o avocado. Ang avocado ay sagana sa monounsaturated fats o good fats na kilala sa pagpapababa ng bad cholesterol. Sa ganitong paraan, nakatutulong ito sa pagsuporta sa kalusugan ng puso at kidneys, kaya't maaaring makabawas sa panganib ng mga komplikasyong nagdudulot ng pagtaas ng creatinine level. Bagamat makatutulong ang mga prutas na ito, mahalaga pa rin kumonsulta sa doktor lalo na kung may kasalukuyang kondisyon ng bato o iba pang sakit. Ang tamang dieta, sapat na tubig at wastong lifestyle ang susi sa malusog na kidney function. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!